Kamusta? Ako nga pala si G H Tech at sa video na ito, pag-uusapan natin ang ilang murang P C building tools na makikita sa Lazada. Gagamit tayo ng basic at budget-friendly tools na sapat para sa pag-assemble, paglinis at pag-upgrade ng P C. Layunin natin na makita kung alin ang practical, functional at sulit para sa mga nagsisimula pa lang sa P C building. Tandaan na kung may coins at voucher, gamitin nyo para makatipid pa. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this! Unang tool natin ay ang magnetic screwdriver. Ito ang pinaka-basic at pinaka-importante sa P C building. May non-slip rubber handle, magnetic tip para hindi mahulog ang screws, at iba-ibang sizes para pasok sa karamihan ng P C components. Simple, mura at sapat para sa daily use. Pangalawa ay ang rechargeable electric screwdriver. Maganda ito kung ayaw mo ng manual na pag-ikot ng screws, lalo na kung mas marami kang components na i-install. Pero tandaan, gamitin lang sa low torque at huwag din idiin ng sobra para maiwasang masira ang threads ng screws o standoffs. Pangatlong tool ay ang anti-static wrist strap. Ito ay para maiwasan ang static discharge na pwedeng makasira ng sensitive components tulad ng motherboard, RAM at G P U. Practical ito para sa safe handling lalo na kung lagi kang nag-a-assemble ng P C. Pang-apat ay ang cable management kit. Kasama dito ang cable ties, clips, sleeves at organizers para maging malinis ang loob ng P C at maayos din itong tingnan. Para sa mga budget builds, malaking tulong ang ganitong kit dahil kumpleto na sa basic cable management needs. Panglima ay ang thermal paste. Ito ang thermal paste para sa C P U coolers. Sapat ang performance nito para sa standard gaming builds at basic processors. Hindi ito high-end pero enough na para sa stable temperatures at reliable daily use. Pang-anim na tool ay ang dust blower. Maganda ito para sa paglilinis ng P C components. Hindi mo na kailangang hawakan yung mga components. Pero pigilan mong umikot yung mga fan kasi nag-generate ng electricity yon. So hawakan mo yung fans and then saka mo i-blower. Mas malinis at mas safe gamitin kumpara sa pagbuga ng hangin gamit ng bibig mo na pwedeng mag-iwan ng moisture. At ang pampito, ang double-headed anti-static E S D brush. Ito ay para sa mga sulok-sulok na alikabok na hindi kayang abutin ng blower. Safe para sa P C B components dahil anti-static at may dalawang brushes size para sa iba't ibang bahagi. So ayan, ilan sa mga murang P C building tools na makikita sa Lazada. Kung may tanong kayo o may gusto kayong dagdag na tools, comment lang sa baba. Maraming salamat sa oras nyo. Ako ulit si G H Tech. Hanggang sa muli.